Na ito? Pag, pag nanalo ng ano, ng ganon, pwede na ito? Ang pabait ninyo, joke lang. Ayaw ko nga. Pag nanalo, sinong nanalo? Paano ba yan? Diyos ko, ang dami gatong. Kasa kaya to? Ah, sige, maglalaro tayo. Saan tayo mag-i-start? Ay, naku, nagduduro dito tayo po. <laughs> Ay, ay, aking bigas! Mabigat pa pala ako. Dito, pag ganun tayo? Pag ganun tayo? Pero ano ha, kasi kawawa naman yung mga baby na hindi marunong magganon. Kaya pag isang na-game, pag isang na-game, ganon na lang ha. Tapos kasi si ate, meron din namang gift sa inyo. Sa mga, sino yung mga nag-aaral na? Ay, lahat na pala kayo nag-aaral eh. Eh, sa totoo lang, binili ito ni ate para sa mga hindi nag-aaral. Hindi nag-aaral. Sino? Ah, sino, sino, yung mga nag may, may, may dala ko sa mga nag-aaral. Binili ko kayo ng, ng, ng lapis, ng ganon, tsaka ng notebook. Pe, ah, sa totoo lang, ito, sa mga hindi nag-aaral. Kaya lang, gusto makipaglaro ni ate. Pag hindi nanalo, pag si ate ang nanalo, walang iyakan ha. Walang iiyak. Kasi sa mga baby to eh. Sa mga hindi nag-aaral to. Kasi sa mga may nag-aaral, binili kayo ni ate ng papel sa lapis. Ha? Ha? Okay? Walang iiyak.
Opo, ang mababait na bata, puro opo.
Pag natalo, pag natalo, walang iyakan. Pero Diyos ko, hindi ako talaga malakas. <laughs> Diyos ko po. O, game na tayo. Sino mauna?
Dito tayo para hindi tayo. Tapos pag nakipag-junkie na, doon muna sa likod ha. Para alam natin kung sino na yung nakapaglaro. Okay?
Sige, magsimula na kayo.
Ay, ikaw na start. Dali, halika dito, bebe. Anong pangalan ng bebe ko?
Samsumaru po.
Dapat malakas ang ano, kasi hindi maririnig.
Samsumaru po.
Sam Shumaru? Sam Shumaru! Kaya mo makipag... Kaya mo makipag ano, kaya... Ano yung bato-bato pick?
Ano po?
Kayo nga sumigaw, hindi ko alam. Basta gaganon lang ako.
Bato, bato, pick. Bato, bato.
Bato, bato, pick! Ay! Ang daya mo! Teka muna! Teka muna! Teka lang! Teka lang. Sige na nga, oh. Sabi niya, bato-bato, nung gumano ako, nag-pick siya. Ay, ang galing naman ni Shumaru. Halika na, bebe ko. Next! Yung ano, yung natapos na, dun muna tayo.
Apo ko po, sister yan, apo ko po.
Apo mo! Ay, walang apo-apo dito.
Opo.
Ang laro ng bata to. Dali. Anong pangalan ng bebe ko? Samantha. Ang gaganda ng pangalan ninyo. Samantha. Samantha, magbabato-bato pick tayo, ha? Ay! Walang dayo, om. Ah, sige, sigaw! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ah! Doon ka muna sa tabi. Mamaya ka na. Mamaya, bibigyan ka na. Ilang taon ka na, bebe ko? Ay! Medyo po siya. Doon ka. <laughs> Ah, mamaya na, mahal ko. Sige, dali, next! Mamaya, bebe. Dali na! Ayaw mo ng ganito?
Opo.
Ay, ilang grade na siya?
Maririnig.
Grade two. Sige, mamaya ka naman. Dali na, bebe ko, dali. Bato, bato, bato. Ang garang eka, ano yan? Ang garang eka, nahihiya. Ayaw? Ayaw niya? O, sino? I- ikaw, ikaw sunod. Ikaw sunod.
Ito, apo ko.
Ang, ang gara eka? Ang gara eka? Pareho tayo buhok. Halika, dali. Ayaw? O, sige na, sige. Ayaw mo din?
Kaya.
Ayaw nyo? Ayan. Yee! Anong pangalan ng bebe? Ha? Ruth! Ruth? Ilan taon na si Ruth? Seven. Grade one ka na? Ay, grade two. Seven. Mali yata ako mag-ano. Grade two? Ang galing. Mag maglalaro tayo dito. Sige, sigaw!
Bato, bato. Bato, bato, pick.
Ay, sabi si ate! Halika na kasi!
Eh, ito marunong
Anong pangalan ni Bebe? Giselle. Ilan taon na si Bebe? Anim. Ano sa English ang anim? Wala magtuturo!
Ay, galaw mo ma.
Ilan taon na si Giselle? Anim po. Nag-aaral na si Giselle? Grade one? Grade one ka na ni si Giselle. Okay. Marunong, ma marunong ka maglaro? Marunong ka makipaglaro kay ate, Bato Bato Pick? Teka muna, anong pangalan ni ate? Walang makasagot. Anong pangalan ni ate? Ah, hindi nga.
Giselle po.
Ako nga. <laughs> Ako po si B. Pardo. Ha? Ate B. Ha? Ako si Ate B. Ah, sige. Sigaw!
Bato, bato.
Ay, Diyos ko, isa lang talo na! Ilan na ang gusto mo? Ah, sino sunod?
Ang galing mo na eh. Ang galing mo pala.
Sino sunod? Eh, sunod na nga ikaw. Uy, huwag na ikaw iyo. Ano pangalan ni Ate Ganda? Ay, hindi ako yun eh. <laughs> Ikaw yun. <laughs> Ang galing. Ano pangalan mo? Rodeline. Ilan taon na si Rodeline? Thirteen. Ang ganda mo. Halika dito, dali. Bakit may hikaw ka? <laughs> Dali ka. Rodeline, thirteen ka na. Ay, guys, ang gandang cute niyo. Oy. Ma, thirteen ka na, makikipag-jack. <laughs> Ano na nga daw? Ah, tanong ko ulit pangalan. Anong pangalan? Rodeline. Ang ganda mo, Rodeline. Pero eleven, grade eleven, ah, eleven, di grade five. Ha? Ay, grade eleven, ano yun? Second, ah, second year high school. Eh, di ba yung, yung grade six? Hindi kasi si ate, nung time ni ate, eh, ni, nung time ni ate B is, yung, nung grade six ako, twelve years old ako. Ilan taon ka na, bebe? thirteen, di first year high school, gano'n? Di ba? Grade, grade, ano yun? Grade? Ay, oo, yun. Grade seven. Grade seven, makipag-jumping ka pa kaya. Parang andaya. Ang ganda, ang ganda, ang ganda niya, pero parang andaya. Teka muna, unahin muna natin yung mga at, mga baby natin, ha? Halika dito ka sa tabi ko, mamaya kausapin kita. Ay, gusto niya makipaglaro! Magja-jogging, sige. Ay! Grade eleven, makikipag-jogging ka. Sige, dali, game! Sigaw!
Alam mo na yung ginagawa ko, ano? Puro lang ako ganun. <laughs> Next! Ah, sige na. Sige na, sino yung sunod? Anong pangalan? Carla po. Carla. Tahong ni Carla. Alam mo yan? Tahong ni Carla. Ano yan si Carla? Carla, ilang taon na po sila? Grade one! Pero grade one siya seven. Grade one ka na, Carla. Pero ang laki ni Carla. Carla, halika dito. Huwag kang ikot ng ikot yan. Grade one ka na. Magaling ka sa school? Ah, sige, marunong ka maganyan? Ha? Totoo? Ah, sige, sigaw! Bato, bato, pick! Ay, sorry! <laughs> Sorry!
Bluetooth device is ready to pair.
May mic na tayo. Hindi ko na kailangan muna ito. Mamaya ito kay Pastor. Ah, sige na, next na ito. Magsisimula na tayo. Ah, unahan ko muna mga nanay, pakipaliwanag sa mga baby na kaya tayo ginawa natin. Ah, usually sa last sana to. Kaya lang hinihintay natin yung oras, sayang. Ah, pag naputol to, mamaya ko itutuloy ha. Baka mag-iyakan yung mga bata.
Dito.
Ano daw sabi mo? Hindi, yung salita mo. Ano?
Papihan.
Pape ha? Okay lang?
Papayhan.
Ha?
Papayhan.
Papayhan. Papayhan. Pagkatapos natin dito, kasi may gagawin pa si ate, may gagawin pa tayo. Ah, ah, mamaya ko itutuloy ito ha. Oh, last na to, last na to. Sino yung ano, sunod? Pero yung, ah, yung kanina na nakipag, nakipaglaro na ako, mamaya, sa iba naman ha. Huwag na tayo sa pumila. Halika na, baby, dali. Ano ka, Amerikano? Halika dito. Ang cute niya. Halika, baby. Anong pangalan niya? Nahihiya. Kaninong baby to? Sa'yo? Ba't kulot puro siya? Eh, next! Ay, ang pogi ng baby. Ang kulit niya. Ang haba. Halika na. Ganun. Dali dito. Anong pangalan ng baby? Michael! Ilan taon? Si Michael, five years. Dali. Marunong ka nito, ha? Marunong ka? O, sige. Sigaw! Bato, bato.
Napapagalitan pa yata niya ako. Ay, sige, mamaya na lang natin ha, para maumpisa na natin gagawin. Ah, mamaya mga anak. Mamaya natin tutuloy ito ha. Mamaya natin tutuloy ito yung laro natin ha. Nasaan na yung ano, nagtatampo kanina. May isa lang din. Mamaya na lang ha. Uy, naku, sino mo? Mamaya na lang gawin muna natin yun ha. Para matapos tanghali na kasi mag...